Sa aking pag-iisa.
Ikaw lang ang hinahanap ko.
Namamatay pala yan pag lalaki na.
Oh, hinaan niyo lang.
Sa aking pag-iisa.
Ayan, ito ang bahay dito sa probinsya. Banig. <laughs> May banig. Ang mga alaala. Uy. Sino yun? Sagada. Ang laking Pringles nito ah. CR. Dirty kitchen. Ano to? Ay, mamay! Meron kaming malalaking halaan. Ito malaki niya, no? Bagong huli. May gulay, pakbet. Ito ang kwarto. 2014 ito ginawa. Yan. Hi, Konsiglo.
Hi po, Kap.
Ayan, akyat tayo sa second floor. Second floor.
Ito, pag nandito kayo, makikita nyo yung baryo ng Patria. Yan. Ayun, simbahan. Simbahan. Ito ang aming terrace. Yun. May kubo. Ayun si nanay. Ito, terrace. Minsan dito kami nagbibilad ng daing. Yan. Probinsyang probinsya. Ayun, maraming puno. Ayan. Mga bago pa yung grills, bagong pintura. Ayan, oh. Yun, papaya. Yun, may kaprasong terrace. Ito, may dalawang kwarto sa taas.
Kwarto ko?
Ito yung kwarto ni Consiglo. Ayan, oh. Oh, presko, daming bintana.
Yes.
Ikaw lang mag-isa rito?
Yes, Kap.
Ayan. Ito yung master's bedroom. Tao po. Ay, nakalock. Ito, CR sa second floor. Ayan. Ba, naka-screen pa to ah. Yan. Uy, presko. Mahangin. Oh, hindi na pintura. Oh, ang daming anay. Naku po. Bundok ang aming likod. Ito property ng mga Unlayao. Okay. Balik tayo. <clears throat> Ayan. Ito ay design ko pa noong 2014. Ayan. 2014 ito ginawa, guys. Ayan. Diba? May ano pa. May bintana din doon. Ayan. Kita mo yan, oh. Almost ano to, 2 hectares. Pamana ng aming lolo. Si Lolo Ago Unlayao. Ayan. Okay. Mainit, guys. Whew. Thank you for watching. Ayan, guys. Andito kami sa Antique. Ayan, may naglalaba. Teka. Maymay! Anong ginagawa mo dyan? Ah, papainom ka ng baka. Masama yun, galing sa initan. Ah, kaya pala tinatawag ka ng baka. Maymay!
Mama! Mama!
Ba't namatay ang tugtog? Ayan. Doon, may bundok pa doon. May kubo roon sa bundok doon. Okay. Guys, thank you for watching. Naubos na yung buhok ko. Yan. <clears throat> Yung kasamahan kong mga kapitan sa Dasma, nakapunta na rito, walo sila. Yan. Saan na yung aking may bahay? Ayun, oh. Kaliligo lang. Yan. Ito ang aming bakasyunan. Oh, may santo rito. Yung auntie ko kasi, ano yan, religious, religyoso. Yan. Galing sila kanina simbahan. Oh, may chandelier. Tapos dito may alaga kaming tuko. Oo, tuko. Saan na yun? Oh, teka. <clears throat>
Wala si ate ito, lagi
Ayun, tuko.
ay,
Ayun, tuko.
ano, sabi ko itong butas lang, baka mapapakal ano
Ayun. Tuko!
halimbawa kung di ba makatayo, ay nandiyan sa loob ng ano.
Tuko, tuko, tuko. Yan.
Ano sila yung dadala ng mga kambing, mga bastos ba?
Teka. <clears throat> May isa pa rito. Tuko. Ayun. Tuko.
Ay, huwag mo paano.
Ayan, tuko.
May buhay din yan, huwag mong sasaktan.
Mga alaga namin.
Kasi ganyan nangyari kay Bibi.
Dapat pala na video ko. <laughs> Gulat siya si Tuko. Ayun, si Maymay. Ano yan? <clears throat> Ah, taba ah.
Baka na lang dahil. Okay lang yan kasi
Oh, kamukha mo ni Maymay. Oh. Ano yan, kambing?
Hindi.
Ano yan? Kama, kama? Ilan taon na yan, Maymay?
Hoy!
Ala, dinala ka na. Ano na? <laughs>
Kinaladkad na.
Uy, yung gabi pinakain mo.
Hindi yan kinakain. Gagataan niya muna yan.
Ano mo muna dito sa bayabas upang
Iakyat mo doon sa taas.
yung kambing na daan.
Oh, yung tanglad.
Kayang-kaya ka niya. Dapat,
Dapat kasi daw yung tali nasa ilong.
oo.
Oo nga, upang sumuka.
Ang sakit naman mo.
Hindi naman ikaw eh. <laughs>
Bakit mo ano yan?
Saan ba itatali yan, Maymay?
Diyan lang kasi painumin niya yung kasi kunin mo na lang doon. Eh, bitbitin niya yung nakabalde na yan na.
Kaya ang bigat.
Ay si Manang niya maliligo daw muna.
Anong puno to na? Makopa?
Pag mamunga yan, grabe. Ano ka ba, nandyan ang yung mga nakaraan ganito, ahas, nakapulupot dyan sa makupa.
Oh?
Kung ay sus, gabi pa naman.
Paano nakuha?
Basta, yung ano ba, maingay yung mga ano, yung mga ibon.
Ang presko dito.
Maingay ang mga ibon nung tumingala si ano, ay, ahas. Kaya
Sino kumuha?
wala lang. Pinabayaan namin. Ang inaano ko, baka lilipat pa doon, oh. Lilipat yan na sa makupa, sa dulo, papunta sa terrace, akyat sa loob ng bahay. Yun ang nakakatakot.
Maymay, oh.
Maano sa kanya yung
<clears throat> Ano yan, babae?
Oo.
Ah, pwede palang ano, palahian.
Bata pa, ano na yun? Bata pa, oh, 1 year pa lang.
Ay, yung ginalit ni Ate Mabel kahapon eh.
Ay, 2 years daw, magpapakasta na raw yan pag 2 years.
Hahabulin kami.
Ay, sayang ang mga damo kasi. Daming hayop lang napasok dyan. Dali mo na dito pag makainom.
Ayaw nga eh.
Me! Ano, kambing?
Si ma, ma, ma daw, ma, ma.
Kama, kama.
Kaptalang, kaptalang. Kaptalang, kaptalang, eh.
Inumin mo.
Kaptalang.
Oo, mabutos ka.
Ah, inom, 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 dito. Oh.
Huwag kinasasayang. Dito kayo na mo. Ma! Ma!
Oo, hayaan mo na. Iinom na yan.
Kama, kama. Ma.
Diyan mo lang
Hindi ba masama yun na galing initan? Papainumin ng tubig?
Ay, hindi. Kailangan talaga ng ano yun.
Baba, ba. Dito ka, Abel. Ano, lapitan mo. Ang baba niya eh.
Baby pa eh. Ay, si Ate Mabel.
1 year pa lang.
May puyo din, oh. Ayun, may puyo, oh.
Alam mo kung sinong may-ari nito, best friend ni tatay mo.
Mm.
Inalok niya ako, oo ba? Sabi ko, madamo na sa inyo.
Uy, parang...
Sabi niya, gusto mo maano, babae? Sabi ko, oo.
Dapat dalawahin nyo. Meron pa ba?
Wala ano.
Ang daming lamok, oh. Nilalamok siya.
Ma! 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 Ma!
Oh, manungay pa.
Ma! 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 Hoy!
Ang taba eh.
Ma!
Mataba nga dahil ng madamo.
Ma! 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 Ma!
At saka pinapainom sa oras.
Ma!
<coughs>
Paano nang hindi makainom, papayat yan.
Dali, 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 balik, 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 balik. Dali, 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 dali.
May asawa na yung bata na yung kanina. Ano na yun?
Si Kenny?
Oo. May asawa na.
Oo naman, dalawa na. Ay, isa pa lang anak.
Meh! Kama, kama!
Ilang taon na yun?
Sobra na yata 30 yun.
Pangliit, parang bata.
Pumayat lang, dati ang taba niyan.
Kama, kama!
Ala, ang lakas.
Matutuwa si Yung Yung niya pag nakita niyan.
Oo.
Lagi nagyaya sa baba yun eh.
Natatakot nga.
Ma, ma! Ma, ma!
Di mo nungay, di mo nungay, di mo nungay. Yan, ma, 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 inom.
Kakatuwa naman may alaga kayo. Tutubo na yung sungay niya, May?
Ha?
Sungay, tutubo na?
Walang sungay?
Wala. Kambing yan.
Walang sungay. Ito sungay, oh. Ano, anay mo nung. Mama, mama, balik, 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 balik.
Paubos mo yan.
Ay, ubusin na niyo.
Kanya ubusin yan? Oh.
So, nga, sa balding ubusin.
Ay,
Ito, balde.
Mama, ma.
tumaba na oh.
Balik ka na, dali, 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 dali.
Ang bilis tumaba. Dahil
Balik ka.
Taba eh.
mataba, ay ano ba yung
<clears throat>
Saan mo padaanin yan?
magandang, diyan lang, diyan lang.
Nanay mo.
Babalik mo na doon, May?
Ha?
Ibalik mo na?
Opo. Huwag yan! Huwag yan sa bahay! <laughs> Gago.
Ayan. <clears throat>
Hoy, hoy, manunga, hindi manunga, hindi manunga, isa. Isa, or balot ang babaka ko.
Saan may tatali yan?
Diyan lang po.
Baka kainin yung mga nyog.
Hindi. Huwag, diyan! Uy, Goku. Dito ka. Dito ka. Dito ka. Halika rito, halika rito. Halika rito, isa.
Wala bang ahas dito, May?
Wala. Dito, halika nga dito. Diyan ba ito dadaan? Ma! Ma! Ma!
Sipag ng batang to. Ayun na siya. Bye-bye! Balik tayo doon, balik, balik. So, Jabid! Jabid. Ay, ang presko. Ayan, oh. Lakas ng hangin. Wow. Nung araw, dito kami nakatira, 1976 hanggang 1976. Dito kami nakatira noon. 1976, 77, 78, 79, 80, 81, 82. Dito ako nag-elementary, kinder, tsaka grade 1. Yan. Sige guys, thank you for watching.
Dito, hindi ba mawala ng kuryente, TV? Ang dami na yung bunga.